Sa video na ito ngayon, tatalakay natin ang nakakaakit na balita para sa mga pensioner ng SSS at GSIS tungkol sa paparating na one-time payout na Bong at 805. Manatiling nakaabang para malaman ang lahat ng mahahalagang detalye tungkol sa eligibility, mga petsa ng distribution at kung paano makukuha ang mga benefit na ito. Huwag kalimutang mag-like sa video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming updates tungkol sa government benefits at financial news. Kumusta kayong lahat at welcome back sa aming channel. Ngayon, mayroon kaming hindi kapani-paniwalang balita para sa mga SSS at GSIS pensioner na hindi ninyo dapat palampasin. Tatalakay natin ang kamakailan ng inanunsyong one-time payout na ₱6,000 para sa mga SSS pensioner at 8.5 para sa mga GSIS pensioner. Ito ay isang makabuluhang pag-unlad na makakatulong sa milyon-milyong retiradong Pilipino at sa kanilang mga pamilya. Bago tayo magpatuloy sa mga detalye, pakisuyo na pindutin muna ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Huwag kalimutang i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang aming mga pinakabagong update tungkol sa government benefits, financial news at iba pang mahahalagang impormasyon na maaaring makaapekto sa inyong pensyon. Simulan natin sa pinakaimportanteng tanong na nasa isip ng lahat. Sino ba talaga ang eligible para sa mga one-time payout na ito? Kumpirmado ng Social Security System, SSS, na ang 6 na Leo benefit ay available sa mga qualified SSS pensioner na nakatanggap na ng kanilang regular monthly pension bago pa ang announcement date. Kasama dito ang mga retirement at disability pensioner na patuloy na nag-maintain ang kanilang mga account sa SSS. Para sa mga GSIS member, ang 85.5 one-time payout ay ibibigay sa mga eligible pensioner na aktibong nakatanggap ng kanilang monthly benefits at nasa good standing sa Government Service Insurance System. Mahalagang tandaan na ang mga halagang ito ay hiwalay sa regular monthly pension na natatanggap na ng mga beneficiary. Nagpatupad ang gobyerno ng mga special payout na ito bilang pagkilala sa tumataas na cost of living at sa mga dagang financial challenge na kinakaharap ng aming mga senior citizen at disabled pensioner. Layunin ng initiative na ito na magbigay ng lubhang kinakailangang financial relief, lalo na sa mga challenge economic times na ito kung kailan maraming pamilya ang nahihirapan sa tumataas na presyo ng mga basic commodity. Ngayon, talakayin natin ang mga specific requirement na kailangan tuparin ng mga pensioner para maging qualified sa mga benefit na ito. Para sa mga SSS pensioner, Dapat kayong nakatanggap ng inyong pensyon nang hindi bababa sa 6 na buwan bago pa ang announcement date. Dapat din na active at nasa good standing ang inyong account. Walang outstanding obligation o pending administrative case sa SSS. O ang mga GSIS pensioner naman ay dapat masiguro na updated ang kanilang mga record at nakompleto nila ang annual pensioners information revalidation appear requirements. Napakahalaga nito dahil nakakatulong ito sa GSIS na mapanatili ang tumpak na record at masiguro na ang mga benefit ay properly distributed sa mga legitimate pensioner. Isa sa mga pinaka-common na tanong na natatanggap namin ay tungkol sa distribution timeline. Ayon sa mga official announcement, ang distribution ng mga one-time payout na ito ay ipapatupad ng phase by phase para masiguro ang smooth at organized na disbursement. Sinabi ng SSS na magsisimula nilang release ang ₱6,000 benefit sa susunod na buwan na may distribution period na tumatagal ng ilang linggo para ma-accommodate ang lahat ng eligible pensioner. Para sa mga GSIS pensioner, ang 500 one-time payout ay susundin din ang katulad na phased approach, na ang unang batch ng mga beneficiary ay makatanggap ng kanilang mga benefit sa loob ng parehong time frame. Binigyang diin ng GSIS na gagamitin nila ang kanilang existing distribution channel para masiguro na efficient at hassle-free ang proseso para sa lahat ng pensioner. Dapat banggitin na parehong SSS at GSIS ay nag-modernize ng kanilang mga sistema para mas convenient ang distribution process para sa mga beneficiary. Ang mga pensioner na nakatanggap na ng kanilang monthly benefit sa pamamagitan ng bank account ay automatic na makatanggap ng mga one-time payout na ito sa pamamagitan ng parehong channel. Ibig sabihin, walang pangangailangang bisitahin personal ang mga SSS o GSIS office maliban kung may specific concern na kailangan tugunan. Para sa mga nagtataka tungkol sa documentation requirements, sinabi ng parehong pension system na walang additional document na kakailanganin para sa mga existing pensioner na nasa database na nila at nakatanggap na ng regular monthly benefit. Gayunpaman, magandang idea pa rin na masiguro na updated ang inyong contact information at iba pang relevant details sa kanilang mga sistema. Naglagay din ang gobyerno ng mga hakbang para protektahan ang mga pensioner laban sa mga potential scam o fraudulent activity na kaugnay sa mga payout na ito. Tandaan na ang mga legitimate na komunikasyon tungkol sa mga benefit na ito ay galing lamang sa mga official SSS at GSIS channel. Mag-ingat sa mga individual o grupo na nag-claim na makakapag-facilitate ng mas mabilis na proseso ng mga benefit na ito kapalit ng bayad o personal information. Talakayin natin ang mga specific step na dapat gawin ng mga pensioner para masiguro na matatanggap nila agad ang kanilang mga benefit. Una, ay verify na active at nasa good standing ang inyong pension account.
Magagawa ninyo ito sa pamamagitan ng pag-login sa inyong SSS o GSIS online account o pagbisita sa pinakamalapit na branch office. Siguraduhin na current ang lahat ng inyong information kasama ang inyong contact detail at bank account information kung nakatanggap kayo ng pensyon sa pamamagitan ng direct deposit. Para sa mga may concern tungkol sa kanilang eligibility o kailangan mag-update ng kanilang information, parehong SSS at GSIS ay nagtayo ng dedicated hotline at online platform para tumulong sa mga pensioner. Available ang mga serbisyong ito sa regular business hours at trained ang kanilang staff na mag-handle ng mga inquiry na specifically related sa mga one-time payout na ito. Ang timing ng mga special benefit na ito ay particular na makabuluhan dahil sa kasalukuyang economic situation. Maraming pensioner ang nakakaranas ng tumaas na financial pressure dahil sa tumataas na healthcare cost, basic necessity at iba pang araw-araw na gastusin. Ang mga one-time payout na ito ay idinisenyo para magbigay ng kaunting relief at matulungan ang mga pensioner na mapanatili ang kanilang quality of life sa mga challenging time na ito. Mahalagang maintindihan na ang mga benefit na ito ay tax-free at hindi makakaapekto sa regular monthly pension payment na natatanggap ng mga beneficiary. Ibig sabihin, maaasahan ng mga pensioner na makatanggap ng kanilang buong regular pension plus ang mga additional amount na ito ng walang deduction or adjustment sa kanilang existing benefit. Para sa mga pensioner na nagtataka tungkol sa best way para gamitin ang mga one-time payout na ito, inirerekomenda ng mga financial expert na unahin ang mga essential need tulad ng health expense, basic utility at emergency fund. Habang maaaring mag-vary ang halaga sa pagitan ng SSS at GSIS pensioner, parehong represents ng significant assistance na makakatulong sa pag-cover ng mga importanteng gastusin o idagdag sa savings para sa future need. Binigyang diin din ng gobyerno na ang mga special payout na ito ay bahagi ng kanilang broad commitment na suportahan ng mga senior citizen at siguruhin ang kanilang financial security. Ang initiative na ito ay nagpapakita ng pagkilala sa mga valuable contribution na ginawa ng aming mga retire sa development ng aming bansa, sa kahalagahan ng pagbibigay sa kanila ng adequate support sa kanilang retirement year. Para sa mga nakakaranas ng delay or issue sa pagtanggap ng kanilang mga benefit, parehong SSS at GSIS ay nagtayo ng clear procedure para sa pag-file ng inquiry o concern. Maaaring makipag-ugnayan ang mga pensioner sa pamamagitan ng official channel kasama ang kanilang respective website, mobile app o sa pamamagitan ng pagbisita sa pinakamalapit na branch office. Inirerekomenda na panatilihin ang record ng anumang communication or transaction na related sa mga benefit na ito para sa future reference. Ang implementation ng mga one-time payout na ito ay nagha-highlight din sa patuloy na effort na mapabuti ang delivery ng social service sa aming mga senior citizen. Parehong SSS at GSIS ay nagtatrabaho para i-enhance ang kanilang mga sistema at proseso para mas efficient at accessible ang benefit distribution sa lahat ng qualified pensioner. Para sa mga pensioner na prefera tanggap ng update sa pamamagitan ng digital channel, parehong pension system ay may active social media presence at regular na nag-update ng kanilang official website ng mga importanteng announcement. Ang pagsunod sa mga official channel na ito ay makakatulong sa inyo na manatiling informed tungkol sa mga pinakabagong development regarding sa mga benefit na ito at iba pang importanteng pension-related news. Dapat banggitin na ang mga special payout na ito ay hiwalay sa iba pang existing benefit na maaaring maging eligible ang mga pensioner. Patuloy na nagbibigay ang parehong SSS at GSIS ng iba't ibang assistance program at benefit sa kanilang mga member at hinihikayat ang mga pensioner na maging pamilyar sa mga additional support option na ito. Siniguro din ng gobyerno na may sapat na pondo na nailaan para sa mga one-time payout na ito at ang distribution ay magtutuloy ayon sa plano ng walang budget constraint. Ang commitment na ito ay nagsisiguro na lahat ng eligible pensioner ay makatanggap ng kanilang mga benefit ayon sa inanunsyong schedule. Para sa mga pensioner na maaaring mangailangan ng tulong sa pag-access o pag-intindi sa mga benefit na ito, hinihikayat ang mga family member na tulungan ang kanilang mga elderly relative na mag-navigate sa proseso. Kasama dito ang pagtulong sa kanila na i-verify ang kanilang eligibility, mag-update ng kanilang information kung kailangan at bantayan ang status ng kanilang mga payment sa paghahanap sa hinaharap. Sinabi ng parehong SSS at GSIS na patuloy nilang titingnan ang mga paraan para i-enhance ang kanilang mga serbisyo at magbigay ng additional support sa mga pensioner kapag posible. Ang mga one-time payout na ito ay kumukatawan lamang sa isang aspeto ng kanilang patuloy na commitment na siguruhin ang welfare ng kanilang mga beneficiary. Habang nagtatapos ang video na ito ay recap natin ang mga key point tungkol sa mga special benefit na ito. Maaasahan ng mga SSS pensioner na makatanggap ng Aguinaldo, habang ang mga GSIS pensioner ay makatanggap ng PH 8500 bilang one-time payout. Ang distribution ay magsisimula sa susunod na buwan at ipapatupad ng phase by phase para masiguro ang smooth delivery ng benefit sa lahat ng eligible recipient. Tandaan na maging vigilant laban sa mga potential scam at pagkakatiwalaan lamang ang impormasyon mula sa mga official source. Panatilihing updated ang inyong pensyon, account information at bantayan ang mga official announcement mula sa SSS at GSIS para sa specific detail tungkol sa distribution schedule sa inyong area. Bago tayo magtapos, gusto naming ipaalala sa inyo na mag-like sa video na ito kung nakatulong ito sa inyo at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming update tungkol sa government benefit, pen important impormasyon na maaaring makaapekto sa inyong financial well-being. Pindutin ang notification bell para manatiling updated sa aming pinakabagong content. Salamat sa panonood at sana nakatulong ang impormasyon na ito sa inyo na maintindihan ang paparating na one-time payout para sa mga SSS at GSIS pensioner. Kung mayroon kayong mga tanong, huwag mag-atubiling iwan ang mga ito sa comment section sa baba at gagawin namin ang aming best na tugunan ang mga ito. Sa aming mga susunod na video, mag-ingat kayong lahat at makikita namin kayo sa aming susunod na update. Kaya huwag kalimutang mag-like sa video na ito, pag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa pinakabagong news at impormasyon tungkol sa government benefit at pension update. I-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at family member na maaaring makinabang sa impormasyon na ito. Iwan ang inyong mga tanong at comment sa baba at tulungan nating lahat na manatiling informed tungkol sa mga importanteng development na ito.